Hey, welcome sa inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa gilid ng ilog ako'y natigilan, nakatitig sa aninong naghihintay sa kabilang pampang. Hawak ang panyo at kahon, ramdam ko ang bigat ng lahat ng lihim at tanong. Ang lampara sa kamay ko'y halos maubos ang apoy, kumikislap na parang huling tibok ng pag-asa. Huminga ako ng malalim at ipinikit ang mga mata. Naalala ko ang lahat ng alaala natin, ang mga tawanan, ang mga pangakong iniwan sa hangin, at ang sakit ng pagkawalay. Lahat ng iyon ay parang alon na sabay-sabay dumaluyong sa dibdib ko. Nang dumilat ako, ang anino sa kabilang pampang ay hindi na nakakatakot. Dahan-dahan siyang lumapit, at sa liwanag ng buwan ay lumitaw ang mukha mo. Hindi na puno ng misteryo, kundi na pagod at pagsisisi. At sa kamay mong kumikislap, isang susi, ang susi para sa lahat ng tanong. Lumapit ka sa akin, iniabot ang susi, at mahina mong sinabi. Ngayon alam mo na ang lahat. Ang natitira, nasa puso mo kung paano mo tatapusin. Tinanggap ko ang susi at sa sandaling iyon, naramdaman kong wala nang kailangang itago. Ang bigat na matagal kong pasan ay unti-unting bumitaw. Hindi lahat ng sugat ay agad naghihilom. Ngunit ang pagtanggap sa katotohanan ay sapat na upang simulan ang paghilom. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, naroon ka sa harap ko. Hindi bilang aninong nagtatago, kundi bilang alaala na handa ko nang yakapin. Hindi ko na kailangang habulin ang mga yapak sa buhangin. Dahil natutunan ko nang ang mga alaala, kahit masakit, ay bahagi ng pag-ibig na minsan ay naging atin. At sa huling pagkakataon, pinakawalan ko ang panyo sa hangin. Hinayaan itong sumama sa agos ng ilog. At habang dahan-dahan itong nilalamon ng tubig, kasabay nito ay ang aking pagbitaw, hindi sa'yo, kundi sa sakit na matagal kong kinulong sa sarili. Sa wakas, natapos ang alaala hindi sa tanong o hiwaga, kundi sa katahimikan ng pusong natutong muling maniwala. Na kahit iniwan, kahit nasaktan, may puwang pa rin para sa bagong simula. Umiyak pa rin ako sa alaala mo. Sa bawat patak na ulan na bumabagsak sa bubong ng lumang bahay namin, tila paulit-ulit na bumabalik ang gabing iniwan mo ako. At kahit gaano ko gustong kalimutan, parang lagi kang naroon sa bawat sulok ng alaala ko. Sa baryong maliit na tahimik tuwing hapon, naririnig ang mga batang naglalaro sa kalsada. Ang mga tindera ng kakanin sumisigaw ng bibingka at puto. Pero sa loob ng dibdib ko, wala akong naririnig kundi ang pangalan mo. Minsan kapag dumarating ang piyesta, nakikita ko ang mga ilaw na kumikislap sa plaza, ang mga sayawan sa ilalim ng parol. At iniisip ko kung paano sana hawak-hawak mo ang kamay ko. Pero ang kapareha mong nakita ko noon, ibang kamay na ang pinili mong hawakan. Bakit kailangan kong makita ka pa noong gabing iyon, habang ako'y nakatayo sa gilid ng entablado, at ikaw ay masayang nakangiti? Parang hindi mo na maalala ang lahat ng ipinangako mo sa akin. Hindi mo ba naramdaman ang mga matang nakatingin sa'yo? Puno ng tanong, puno ng sugat.
Hanggang ngayon hindi ko alam kung bakit ako pa ang naiwan. Kung bakit hindi mo sinabi ang totoo. Bakit parang lihim ang naging sagot ng puso mo? Na hanggang ngayon hindi ko pa rin matanggap. Kada pagdulog ko sa simbahan tuwing linggo, nag-alay ako ng kandila sa altar. Hinihiling na sana isang araw ipaliwanag mo sa akin ang hindi ko maintindihan. O marinig ko man lang kung tunay ba akong minahal mo. O isa lang akong alaala na itinapon mo sa hangin. At kagabi habang naglalakad ako sa tabing dagat, nakita ko ang isang pares na yapak sa buhangin. Malinaw na malinaw kahit dinadala na ng alon. At biglang gumuhit sa isip ko ang tanong. Kung darating ka pa bang muli? O ang yapak na iyon ay palatandaan na matagal ka nang wala sa piling ko. Kumakabog ang dibdib ko habang pinagmamasdan ko ang yapak. Tila ba may kasunod na anino na ayaw ipakita ang sarili. Ang malamig na simoy ng hangin sa dagat, nagdadala ng bulong na parang tinig mo. Mahina, pero malinaw na malinaw sa pandinig ko. Hindi lahat ng iniwan ay kayang limutin. Iyon ang narinig ko na parang galing mismo sa'yo. Napaatras ako, napahinto. Hinahanap ang pinagmulan ng tinig. Ngunit tanging alon lamang ang sumasagot. Umupo ako sa buhangin, nakatanaw sa malayo. Ang mga ilaw ng bangka ay kumikislap na parang mga bituin. At biglang bumalik ang alaala. Ang huling gabi na magkasama tayo. Hawak-hawak mo ang maliit na pulang panyong ibinigay mo sa akin. At sinabing, huwag mo itong bitawan kahit anong mangyari. Pero sa mga sumunod na araw, ikaw ang unang bumitaw. At ako ang naiwan, pilit kumakapit sa piraso ng alaala. Gayon, habang nakatitig ako sa dagat, nararamdaman ko na parang may lihim kang iniwan. Isang dahilan kung bakit ka lumayo. Isang katotohanang hindi ko pa rin natutuklasan. Sa katahimikan ng gabi, biglang may kamay na dahan-dahang dumampi sa balikat ko. Mainit, pamilyar, nanginginig. At bago pa ako makalingon, ramdam ko ang tibok ng puso ko na parang sasabog. Dahan-dahan kong inikot ang ulo ko. At sa likod ko, isang figura ang nakatayo. Nakasuot ng damit na basang-basang tila galing din sa dagat. Ang mga mata niya ay nakatitig sa akin, puno ng lungkot at pangungulila. Hindi ko agad nasambit ang pangalan mo. Parang natuyo ang lalamunan ko. Ang katahimikan ng paligid ay lalo lang nagpaigting sa kaba. Hanggang sa marinig ko ang boses mo. Mahina ngunit buo. Hindi ko sinadyang iwan ka, may dahilan akong hindi ko masabi. Napahawak ako sa pulang panyong nakatago pa rin sa bulsa ko. Parang doon ko lang napatunayan na totoo ang lahat. Pero bakit ngayon lang? Bakit sa gabing ito ka lang nagpakita? Bago ko pa maitanong ang lahat ng dapat kong itanong, lumapit ka sa akin na isang hakbang. Pero kasabay nito, isang malakas na hampas ng alon ang bumangga sa dalampasigan. At sa iglap na iyon, nawala ang init ng kamay sa balikat ko.
At ang figurang nakatayo sa harap ko. Tila ba nilamon ng dilim at ingay na alon. Iniwan akong nakatitig sa kawalan. Nanginginig, naguguluhan kung totoo bang nakita kita o guni-guni lang. Kumakapit ako sa pulang panyo. Pinisil ko ito ng mahigpit. At doon ko napansin ang isang kakaibang marka. Isang mantsang hindi ko alam kung dugo ba o tinta. Na hindi ko naman nakita noon nang ibinigay mo ito sa akin. Dumadagundong ang dibdib ko. Habang sinusubukan kong alalahanin kung may sinabi ka bang huling lihim bago ka nawala. Ngunit wala. Maliban sa mga matang puno ng bigat. Na parang may iniwan kang mensahe na hindi ko pa nababasa. Sa malayo, sa gitna ng dilim, may liwanag na kumikislap mula sa isang lumang kubo sa may gilid ng dagat. Isang liwanag na matagal nang patay. Dahil iyon ang kubo kung saan tayo unang nangako sa isa't isa. At ngayong muling nagningning. Parang may humihila sa akin papunta roon. Parang may humihila sa akin papunta roon. Bawat hakbang papalapit sa kubo ay may kalabit ng kahoy na nag-umpisang magpabalik ng alaala. Amoy ng asin at lumang uling ang sumasabay sa hangin. Ang mga parol na dati ay pinalamutian ng pista, ngayon ay bahagyang nasunog ang gilid. Ang mga pawid ng bubong ay may mga butas na pinapasukan ng malamlam na buwan. Hindi ko na maalala kung kailan ako huling pumasok sa kubong iyon nang hindi kasama ang takot. Ang pintuan ay bahagyang nakabukas, parang iniwan na bigla nung nag-ari. Dahan-dahan akong lumapit, marahan ang lakad para hindi magising ang alaala. Sa loob, ang mesa na dati nating pinaghahandaan ng pandesal at kape tuwing umaga ay natatakpan ng alikabok. May mga sulat na nakakalat sa sahig, ilang larawan na nakabingi sa katahimikan. Kuha mo noon na tayo'y magkahawak palad sa ilalim ng puno ng mangga. Nakangiti ka na parang walang bukas, at ako, nakatingin sa larawan na wari nagpapahirap kumunot ang noo. Hiniling ko sa sarili kong isilid ang takot, kunin ang pulang panyo, hanapin ang mantsa na nakita ko sa buhangin. Habang inaabot ko ang panyo, may nahagip akong maliit na kahon sa isang sulok. Isang kahon na may nakasulat na pangalan na hindi ko inaasahan, ang pangalan ng taong matagal ko nang iniwasan. Ang takip ng kahon ay may gasgas, parang may nakipagsuntukan sa oras at lihim. Dumampi ang aking mga daliri sa malamig na metal na susi na nakatali sa loob, at may kakaibang tunog na nagmula sa ilalim ng bahay. Parang may naglalaro sa ilalim ng sahig, mga yapak na maingat at hindi pangkaraniwan. Sumigaw ang isip ko na maraming posibilidad, pero pinili kong bumaba sa madilim na hagdan na yari sa kawayan. Ang bawat hakbang ay kumakanta ng tunog na parang orasyon, at sa dulo ng hagdan ay may maliit na pinto na nakasara nang mahigpit. Napahalik ako sa hangin, naamoy ko ang sampagita na may halo na amag, parang alaala mo na naglalakad kasama ng pagkabulok ng panahon. Hinila ko ang pinto at may humahagulgol na hangin ang lumabas, may dalang init ng tao at malamig ng dagat. Nang tumambad sa akin ang liwanag, nakita ko ang isang maliit na altar ng kandila at larawan na kinupkop ng luha. Ang larawan ay hindi lang na atin, may kasama itong isa pang mukha na muntik kong limutin. Ang mukha ay pamilyar, ngunit may linya ng pagod na hindi ko natandaan sa kanya noon.
Bumalik ang tunog ng alon sa aking tenga, pero may kasabay na humahaplos na boses, maliit at pamilyar. "Hindi mo dapat hinayaan na mawala ang mga bakas," ang sabi, at biglang huminto ang kandila. Ang panyo sa aking kamay ay parang may umikot na lamig, at ang mantsa nito ay unti-unting nagiging malinaw na sulat, hindi dugo, hindi tinta, kundi isang pangalan na nakasulat pababaliktad. Hindi ko maintindihan ang pagkakasulat, parang isang liham na sinulat sa salamin laban sa ulan. Habang binabasa ko ito, narinig ko ang isang hakbang sa likod ng maliit na altar. Dahan-dahan akong lumiko, at ang anino na tumayo roon ay hindi tugma sa hugis ng sinumang kilala ko. May isang tinig na bumulong, hindi malinaw kung ito ay paumanhin o babala, at sinundan ito ng isang pangalan, ang pangalan mo, na binigkas na may kakaibang presensya. Bago ko pa maabot ang altar, ang pinto ng kubo sa itaas ay napasara ng malakas. Ang mga kandila ay nagliyab na mas malakas, at sa liwanag na iyon lumitaw ang isang bagay na hindi ko inaasahan. Isang maliit na kahon na bukas, at sa loob nito, ang isang sulat na may hating bahagi ng pangungusap lamang. Kung hinahanap mo ang dahilan, hanapin mo ang. Kung gusto mong malaman ang natitira sa sulat, kailangan mong pumili kung handa ka pang bumalik sa simula. Hinugot ko ang sarili ko mula sa pagkatigilan, at ngumiti ako na pilit, parang kalaban na naglalaro sa hangin. "Anong ibig mong sabihin?" ang bumulong sa labi ko, halos hindi marinig dahil sa pintig ng puso ko. Tumango siya at dahan-dahang iniabot ang isang piraso ng papel, maliit, mamasa-masa sa gilid, may pait na amoy ng asin. "Ito ang huling mensahe na ipinadala ko sa'yo bago ako naglaho," sabi niya, at ang boses niya ay nagkakandili sa pagluha. Binuksan ko ang papel, at sa gitna ng mga linyang bahagyang naglaho ay ang mga salitang isinulat niya noong gabi ng pista. "Hindi ko kaya na makita kang masaktan dahil sa akin. Kung magtatapat ako ngayon, baka mawala ka na. Kaya pinili kong itago ang totoo, para iligtas ka sa isang kapahamakan na hindi mo alam." Huminga ako ng malalim, tinik sa lalamunan ko ang mga tanong. Anong kapahamakan? Sino ang kailangan iligtas? Tanong ko, at ang mundo ay tila kumipot sa paligid namin. Tumunog ang kanyang mga daliri sa lampara, panandaliang kumislap ang kanyang mga mata. "May mga taong naghahanap sa akin dahil sa bagay na dala ko," wika niya, "hindi para saktan ka, kundi para tanggalin ang balakid. Kung lumapit ka, malalagay ka sa gitna ng gulo." Napuno ng alon ang katahimikan, ang bawat hampas ay parang isang pangako at isang babala. Nahila ko ang dibdib ko, naghanap ng dahilan para maniwala. "Bakit hindi mo sinabi noon?" tanong ko, ngunit ang tanong ko ay waring maliit sa bigat ng sitwasyon. Inakala kong kapag sinabi ko, mawawala ka. Kaya mas pinili kong mawala para hindi ka madamay. May pag-alinlangan na tumagos sa puso ko, pag-ibig o takot, alin ang mas malakas? At habang naglalaban ang dalawang damdamin, may tunog na humahaplos mula sa labas, mga motor na nagunahan, mga yabag na mabagsik at may direksyon. Mabilis siyang tumindig at ang lampara na dati kumikislap ay nilagay sa aking mga kamay. "Kunin mo ang panyo," mahinang utos niya, "at sundan ang mga bakas sa ilalim ng bahay. Kung tunay mong mahal, hindi ka mag-iwan."
Pinisil ko ang panyo, at ang pangalan na nakasulat ng pabaliktad ay muling nagningning sa ilalim ng sinag ng lampara, ngunit ngayon may dagdag na marka, isang simbolo na hindi ko maintindihan. Napatingin ako sa kanya, ang kanyang mukha ay litaw sa liwanag at ang mga mata niya ay puno ng pagod, ngunit may tapang. "Hindi kita mapipilitin," sabi niya, "pero kung lalapit ka, may mga bagay kang sasagutin, mga tanong na hindi mo pa alam at mga alaala na sadyang itinago." Humaba ang paghinga ko, at parang lahat ng oras ay tumigil para maghintay ng tugon. Pumayag ba ang puso ko sa panganib para sa katotohanan, o pipiliin kong manatiling nasa dilim, hawak ang mga labi na alaala? Inilagay ko ang panyo sa bulsa ko at bumaba sa hagdang kahoy papunta sa ilalim ng bahay, habang siya'y nananatili sa pinto, parang bantay ng lihim. Ang bawat hakbang pababa ay may katapat na tunog, ang lupa'y sumisipol sa paligid, at sa bawat patak ng pawis sa noo ko, nararamdaman ko ang bigat ng pagpili. Nang marating ko ang ilalim, nakita ko ang isang maliit na lagusan, isang butas na nilihim ng mga tabla, at may liwanag na kumikislap sa dulo. Doon, nakatali sa isang kahoy na poste, ang isang maliit na kahon na may tatak ng komunidad namin, ang selyo ng parokya, at sa ibabaw nito, may lalagyan ng mga lumang resibo at litrato. Hinila ko ang takip at sa loob, may larawan na isang taong pamilyar sa mukha niya, isang kalaban ba, o kakilala mula sa nakaraan? May kasamang maliit na tala, hayaan siya na magpasya. Kung pipiliin niya ang katotohanan, sundan ang yapak papunta sa ilog, kung hindi, wasakin ang lahat at lumayas. Tumigil ako, hawak-hawak ang larawan, at ang mundo sa paligid ko ay nagningas sa katok na pagpipilian. Ang ilog sa malayo ay kumikislap, nag-anyaya at nagbabala sabay-sabay. Bumalik ang anino niya mula sa itaas at pumikit sandali, parang humihinga ng isang huling salita. At sa kanyang bibig ay may nakasulat na mensahe na ipinadala niya sa akin noon. "Piliin mo ang puso mo, kahit na ang puso ko ang magdurusa." Hindi pa ako handang gumawa ng desisyon, ngunit naramdaman ko na ang oras ay tumitigil na. Ang alon mula sa dagat ay parang nagdadala ng pangalan mo, tumatama sa baybayin, paulit-ulit, at sa bawat hampas, may bagong bakas na lumilitaw sa buhangin, mga yapak na hindi naglalaho. Bago ko pa man maabot ang ilog, may nagunggol na tunog mula sa labas, mga sasakyan na nagbagsakan ng preno, at mga boses na nag-usap ng mabilis, may direksyon. Ang kanyang kamay ay dahan-dahang pumihit sa balikat ko, at ang lampara sa aking kamay ay parang may sariling hiyaw. "Anuman ang piliin mo," mahina niyang sabi, "huwag mong hayaang mawala ang tanda." Hinawi ko ang buhok ko, tiningnan ang larawan, at tumingin sa pinto ng kubo kung saan siya nakatayo. Ang liwanag sa kanyang mga mata ay nagsabog ng takot at pag-asa. Lumakad ako patungo sa ilog, dala ang kahon at ang panyo, at sa likod ko, narinig ang mga yabag na papalapit. Ang ilog ay kumikislap ng malamig at sa gilid nito, may hindi inaasahang bagay na nakasilip, isang silhouette ng tao na tila naghihintay, hindi gumagalaw, ngunit may hawak na bagay na kumikislap sa kamay. Tumigil ako sa gilid ng tubig, ang puso ko ay nag-alab, at ang lampara ay kumikislap ng paunti-unti, habang ang tao sa kabilang pampang ay unti-unting naglalapit. Ang hangin ay huminto at sa sandaling iyon, parang buong baryo ay huminga ng sabay-sabay. Ang isang tanong lamang ang kumalat sa isip ko, kung susungin ko ang ilog, ano ang maibubukas na pintuan, kaligtasan o kapahamakan?